Sa pagbisita ng aming team sa Minalabac, Camarines Sur, mag-asawa na pagsasaka ang hanap buhay mula noon pa ang aming nakilala. Sila Nanay Josephine at Tatay Elmer ay may siyam na anak ngunit hirap pa rin sa kanilang buhay lalo na't nang atakihin ng stroke si Nanay Josephine. Ang kanilang nakakaantig na kwento, panoorin po natin ito.
Paano maghapon na kayo ko. Di naman makaupo, di naman.
Ika nga nila, magtanim ay hindi biro. Maghapon ba namang nakayuko, di man lang makaupo at hindi man lang makatayo. Ngunit, paano kung sa isang iglap ay lubusan ka na ngang hindi makatayo? Sa Sitio Baliwag, Minalabac, Camarines Sur, dinayo ng aming team ang lubak-lubak at masikip na daan patungo sa bahay ng isang pamilyang magsasaka. Halos tatlong dekada na sila Nanay Josephine at Tatay Elmer bilang isang magsasaka.
So, bale dito po ma'am yung bahay po ninyo. Opo. Bale ilan? Ah, ayun na siya.
Oo, din Nanay Josie!
Hello po!
Nakakapagsalita na din man dati hindi.
Good morning po.
Good morning.
Asan po nanay yung mga anak niyo po?
Ah, nandyan.
Sino po yung andyan?
Oo, yung asawa ko. Kaming duma.
Mabalan-balan.
Kaming dumalan.
Kamu lang duwa digdi po.
Iyan, dahil na yan. Yan, ate ko, ate ko. Ayan, pamamagagam mo.
Ah, ito po mga bahay ng anak niyo.
Oo.
Ito ma'am yung bahay nila. Yung sa
Kami lang magagam.
Ah, dito ka, dito po kayong mag-asawa.
Mm-mm.
Hindi na kami.
Pwede po tayo nanay pumasok sa bahay po ninyo?
Wala dyan buboy. Pero ko nakakapagpag.
Hindi po si Judy?
Si Tatay Elmer na lang ang kasakasama ni Nanay Josephine sa kanilang munting tahanan.
Hindi na.
Siyam ang kanilang anak, ngunit mayroon na itong kanya-kanyang pamilya.
Balan.
Alam mo pa, nanay, yung pangalan niyo?
Josephine. Ako. Apurado. Tama.
Ilan po yung anak niyo?
Ah, ano, twenty-four.
Para siyam.
Papa ko, siyam, oo.
twenty-four? Ang alam ko, nanay, siyam lang.
Siyam, yung ano, anak kong tunay, yung ampun ko, ano, mayroon.
Ah, meron ka pa, nanay, na ampon?
Hindi, kasi ano ko,
Ilan po, tatay, yung anak po na pinagkaloob po sa inyo mag-asawa?
Siyam.
So, asa na po sila ngayon, tatay?
Anya sa dalawa sa Manila, nandito ko lang dalawa. Yung isa ko malayo mo dito, noon doon sa Bayatan, doon naka pangasawa. Mabuti kung mga lalaki ta, nandito lang yun.
So, ilang beses lang po sila bumisita po dito sa inyo?
Ay pagkakuling ko ni mama niya, niya sa B M C, nagsurong ko ah, mga tatlong araw, siyempre may pamilya man, may mga aki ma, ito rin, uwi ang gila.
So, madalas po, tatay, ikaw talaga yung palaging kasama ni nanay.
No. Hmm. Kasi akong buhay na, akong asawa niya. Araw-gabi, pirmi kong kuya niya.
At sa hindi inaasahang pangyayari sa kanilang buhay mag-asawa, ay inatake ng stroke si Nanay Josephine. At madalas na rin daw siyang magalit o mairita. At sa tuwing hindi nasusunod ang gusto, ay sumisigaw at nagwawala na parang bata.
Tatay, pwede niyo po sa akin maikwento kasi nalaman ko po na pumunta daw po si nanay sa Caloocan. Ano po yung ginawa niyo dun sa Caloocan?
Wala, pumunta lang kami doon sa anak. Hindi naman makapunta dito, kami na lang po napunta doon. Tapos pag isang semana may sabi niya, uwi na nga kami dito sa Bicol. Kasi di daw siya nakakapag lakad-lakad. Permi lang kami doon sa bahay, ay mainit. Sa doon sa Manila, dukot-dukot yung mga bahay. Hindi, tinugutan naman kami, pina-uwi na kami dito sa amin, sa probinsya. Pagdating mi dito, kinaagahan, inatake.
May nakita ako, nanay, na, na dumudugo. Dito po pa.
Oo. Kaya ginaganon ko lang. Para ako dito.
Ito, nanay, yung sugat mo, dumudugo.
Oo. Madugo yan. Kasi yung ulo ko baka mapakol.
Paano, nanay, kapag ano, tumama yung ulo mo, hindi ka ba natatakot?
Hindi. Kasi kinana ko yung bilog nabasag. Ganunin ko yung ulo ko, nabasag yung bilog.
Minsan po ba, nanay, sinasaktan niyo din po sarili niyo?
Kaya matigas yung ulo. Oo. Ganon ako. Oo.
Ha? Pag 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 pag
Ayoko na.
And kanina din po, tatay, napansin ko po kay nanay na nagkasugat po siya dahil po sa paggapang niya sa sahig.
Oo, gusto siya maglabas, ano wala pang wheelchair.
Ano po yun, tatay? Araw-araw po siyang gumagapang, gumagapang?
Ay, hindi. Hindi naman.
Minsan lang.
Oo.
Pero yun dyan po, tatay, sa minsan palagi po siyang nasusugatan.
Pag nasusugatan siya, kung nakakatama yung sa tagas,
Pero ni minsan po, tatay, naka, nakatama na po ba yung ulo niya kung saan?
hindi pa. Dinidepensa niya man yung pag gano'n niya, abo niyang pa, pa niyang ulo niya. Matimpla ng kape.
Dahil sa kahirapan, madalas kape na lamang raw ang iniinom ni Nanay Josephine.
Luwi lang ani.
Ano yun, nanay? Kape? Kape?
Kape.
Ino, iniinom mo sa araw-araw?
Oo.
Nakakailang baso ka, nanay, sa ano? Isang, nakakailang tasa ka?
Lima.
Sa isang araw?
Oo.
Bakit, nanay?
Mayroon na mga yung, yung kape naman eh.
Bakit ganun po kalakas si nanay uminom kape?
O ganun. Maski kaya kanubin pa, talagang ganyan, maski hindi pa kami asawa. Pumupunta siya sa, nung dalaga pa siya, pumupunta sa palayan, mainom na siyang kape. O pag kakakuan, inom naman siyang kape. O maski di niya, kaya siya kumain.
At dahil may kalayuan ang kanilang lugar sa syudad, hindi madaling maidala sa doktor si Nanay Josephine.
Be. Magkang.
Kaya naman, mas pinili ni Tatay Elmer na sa albularyo na lamang magpagamot.
Nagsisanib ki agong para pang pangadyian katong manggagamot. Yun na yun, sakod ngayon, nakapagsalita na siya.
So, bali, nag-ilang balik po siya sa albularyo.
Apat.
Gaano kayo, tatay, mas naniniwala na mas gagaling si nanay sa albularyo kung para sa doktor?
Ay kasi yung pagpunta mi doon, dalawang beses pa lang, pag-recover tuloy.
Yes.
Dati,
Kanino to, nanay, na wheelchair na gamit niyo po?
si Bandong, matanda namin lang.
Iniram, ma'am.
Saan po?
Kay Mari Bandong, pinsan niya,
Kay Kuya, kay Mura, kay Murato na eh.
Ah, bakit wala po siyang sariling ano?
kay Gemma, kay Edgar.
Nung mga panahon po, tatay, na wala pa po siyang wheelchair, and sabi niyo din po yung wheelchair is hiniram niyo rin po, hiniram niyo lang po sa ano, paano po siya gumalaw sa loob ng bahay?
Oo. Ay, kinukuyan ko, inakbay. Kasi hindi ko naman kayang mag-isa. Bumurin ako dyan na wala kaming wheelchair. Yung sabi yung pinsan ko, meron sila, kaya hiniram ko.
Buti na lang, tatay, pinahiram po sa inyo yung wheelchair, no?
Oo, kasi pinsan buo ko man.
Bale, ilang taon na po yan na wheelchair yung nasa inyo?
Ay, simana pa lang yan.
Paano po, tatay, kapag ano, kinuha na po niyan, binawi na po niyan?
O di wala.
Balik po sa normal si nanay na maglakad.
Oo. Sumuti ko ta kung may niring wheelchair ta. Pag when malabas, upo lang siya doon, itutulak ko na lang. Pupunta niya sa iglaan, papakuyan ko lang sa wheelchair, di di ko na, permit naka-wheelchair na lang. Paglalabas niya, nasa wheelchair na.
Kumbaga, medyo magaan po para sa inyo, no?
Oo. Oo, sabi ko nga yung asawa ko, lumaban lang na maglaban.
Nakanisin sa Diyos, nandito niya. Ito lang.
Nanay, sabi ni tatay, magpagaling ka daw.
Mm-mm. Ah, ah, mapagaling talaga ang mga anak ko. Kumawa naman.
Oo, kasi pag di ka magpagaling, kawawa naman yung mga anak mo, sa yung apo. Oo.
Anak mo ko.
Hindi na mag-ibi.
<laughs> Marunong sa loob. Baga.
Oo, siyempre, masakit sa loob. Masakit sa damdamin.
<laughs> Sakit, baga. Ano, kahit, kahit magkalayo kami, hindi kami iwanan. Habang buhay kami magkasama. Ngayon.
Okay.
<laughs> Ngayon na. <laughs>
<laughs> Siyempre, mahal na mahal kasi asawa ko eh. Wala naman iba siyang mamahalin, pero siyang ikaw na lang. Sabi ko, oo. Sabi ko, sinumpaan ko sa pagkasal sa atin, ikaw sana. Hindi naman ko kumukuha ng iba. Habang buhay pa, ikaw lang ang mamahalin ko. Hindi sakali. <laughs> Yan lang yan.
Sa sitwasyon ng mag-asawang Elmer at Josephine na nakatira malayo sa syudad, hindi maikakailang mahihirapan ang sinumang nasa kalagayan nila. At madalas, ang pangunahing problema pa ng mga pamilyang tulad nila Elmer ay ang kawalan ng akses na makapagpatingin sa doktor sa kahit na anumang oras na iyong loloobin. Dahil sa mga ganitong problema, ang Ako Bicol Party List ay ora mismong tumugon at bumuo ng isang proyektong walang ibang hangarin kundi ay makapagbigay ng pangunahing tulong sa ating mga kababayang tulad nila Elmer at Josephine. Ito ang Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List na mula noon pa ay walang sawang dumadayo sa iba't ibang barangay upang bigyang prioridad ang pangangailangan ng ating mga kapuspalad na kababayan.
Ayan mga ka-aksyon, kinilig ako kay Tatay Elmer at Nanay Josephine. Tunay nga ang kanilang pagmamahalan. At dahil sa sitwasyong ibinahagi sa atin ng mag-asawa, live ngayon sila Tatay Elmer at Nanay Josephine sa Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List sa Baliwag Beho Elementary School, dyan sa Minalabac, Camarines Sur. Kasama si Sir Gerson Alvarez, ang coordinator ng Ako Bicol Party List sa Camarines Sur. Magandang hapon po dyan sa inyo.
Magandang hapon naman po, uh, Ma'am Rem.
Kasama mo ngayon si Tatay Elmer at si Nanay Josephine. Unahin ko munang kausapin etong si Tatay Elmer. Tay, kilig na kilig po kami, Tatay, sa istorya po ng buhay ninyo ni Nanay Josephine, kung paano nyo po siya inaasikaso at minamahal. Ngayon po, Tatay, ano po yung hiling po ninyo para naman makatulong po kami kay Nanay Josephine?
Kaya sabi ko, dapat matulungan man kami. Hirap-hirap na kami.
So eto Tatay, ano, para malaman nyo na po kung ano po yung tulong na ibibigay po sa inyo at kay Nanay Josephine. Balikan ko si Sir Gerson. Ayan si Tatay. Uh, Nasaksihan natin yung kwento ng kanilang pag-iibigan. Ano po ba yung maaaring matanggap na tulong ni Nanay Josephine mula sa Tarabangan Caravan Project ng Ako Bicol Party List?
Isa sa may bibigay ng Ako Bicol Party List, uh, lalong-lalo na dito sa Tarabangan, nakapa-check up silang mag-asawa, then nabigyan po ng gamot, and may ibibigay pa po ang Ako Bicol, yung request ng wheelchair.
So ibig sabihin, Sir Gerson, yang ginagamit ni Nanay na wheelchair ay papalitan na ng bago ng Ako Bicol Party List.
Papalitan na po dahil hiniram lang po nila itong wheelchair nila, kaya papalitan mismo ng Ako Bicol.
Ayan, so babaguhan, mabibigyan ng mas bago itong si Nanay Josephine ng wheelchair. Andiyan na ba? Maibibigay ba sa kanila ngayon mismo?
Opo, nandito na po. Uh, makikita na po natin. Then may mga iba pa pong uh, ibibigay, lalong-lalo na itong mga kapartner ng Ako Bicol. Uh, karagdagan po itong may bibigay sa kanila.
Ayan, yan ba yung nasa gitna? Yan yung bagong wheelchair?
Opo.
Oh, o yan bang mga nasa ibabaw ng wheelchair ay sa kanila din ibibigay ninyo?
Opo, sa kanilang, sa kanila po yan na uh, Ma'am Rem.
Yung wheelchair mula sa Ako Bicol Party List at yung mga grocery ay mula sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo.
Saka,
So Ora Mismo din na matatanggap nila at maiuwi nila yan sa kanilang bahay, Sir Gerson.
opo.
O, gusto ko nang makita na paupaupuin na si Nanay Josephine dyan sa bagong wheelchair. O, grabing excitement nang nararamdaman ni Nanay Josephine. Yan mga ka-aksyon yung sinasabi na ang ibinibigay ng Ako Bicol Party List at ng Tabang Ora Mismo ay talagang masisiyahan yung ating mga benepisyaryo.
Opo.
Ayan! Hello, Nanay Josephine! Kaway-kaway! Oh, naka-L, sabi ni Nanay, laban lang, laban sa buhay. Oh, kumusta Nanay Josephine? Ano po yung pakiramdam nyo?
Mabuti naman.
Ah, mabuti naman. Okay. Oh, wow! Hinahaplos ni Nanay Josephine yung kanyang wheelchair. Sir Gerson, ano pa ba yung uh, tulong na maaring matanggap ng mag-asawang ito?
Bali po, bukas uh, babalik po sila for laboratory.
So maliwanag yan na hindi lang nagtatapos yung tulong ng Ako Bicol Party List at ng Tabang Ora Mismo dyan sa pagbibigay ng wheelchair, kundi yung laboratory test pa na gagawin kay Nanay bukas ay sagot din ng Ako Bicol Party List.
May la-
So maraming maraming salamat, Sir Gerson. Mabuhay kayo dyan sa Camarines Sur at patuloy na pagtulong sa ating mga kababayan.